Giniba. Walang file, walang court order, bilang sumusugo, wala rin mapakitang papeles.
Tara na, tara na.
Hawa, tas acceleration, tas puro falsification ng document na pinakita. six point seven, ganto-ganto. Kahit magkatawa ka dyan, ganyan talaga yung tapang-tapangan sa una, tawa-tawa.
Oo. Yan din yung sinabi mo sa akin dati.
Di ba? Oo nga eh. Kasi, alam mo naman yung mga sa doon, may mga mahalaga doon, bigla mo ginanyan.
Wala akong pake doon, sir. Basta nag-usap tayo, tapos.
Oo nga nga. Ito, bigla mo ginanyan.
Eh, binigyan ka namin ng palugit, ha?
Alam mo yung palugid mo, kahit tingnan mo sa batas, wala doon.
Wala na akong pake kung ano yung nasa batas, ha?
Oo. Oo. Eh, eh, wala pala. Eh, nasabi mo, wala ka pala pakialam sa, wala ka pakialam sa batas.
Hmm. Hindi, doon na lang tayo mag-usap sa barangay, sir.
Ha?
Hindi dito, sa barangay tayo mag-usap.
Hindi, dapat nga. Bago ka dapat nagsama ka nga ng barangay. Wala kang kasamang barangay nung tinibag mo yan eh.
Sa barangay nga tayo mag-usap.
Ba't kita mag-usapin doon? Wala kang ano, wala kang mapakita papel, wala kang court order, nag nanggigiba ka. Nanggigiba ka, wala kang court order. Anong karapatan mo magpalayas?
May nag-offer sa akin, si Colonel Altamera, ng uh, lugar niya na doon sa likod ng bahay niya, na mga, around mga three hundred square meter yun. Uh, nung that time na lumipat ako is talagang totally lupa pa na uneven space, na ako na lang yung nagpatambak, ako naglagay ng structure doon, ng uh, C R, ng banyo, lahat. Pero ang ginawa niya, since uh, sa lote na yun, nag, uh, for the meantime, para mapag-operate nga ako, nag, uh, nag-file kami ng mga extension. So, yung kuryente kong ginagamit is nakapangalan doon sa kanila. Although na binayaran ko yun, na naka, naka-extend sa kanya, pati, pati yung tubig. Nung namatay si Sir Paeng, doon ako nagkaroon ng talagang problema. Not only doon sa mga homeowners doon, dahil nung time na buhay si Sir Paeng, na yun ang tagapag, uh, tanggol ko doon sa <laughs> Midtown. So, nakapang, nakapanglumo din nung nawala siya kasi yung negosyo na, na siyempre pangarap ko, na maitayo, kasama ng pamilya ko, lahat. Kasama ng mga father-in-law ko, lahat-lahat ng mga nag-invest sa akin doon. Tapos nilagay ko lahat doon. So totally, lahat ng inipon ko, for mga ilang dekada na ako nag, nag, uh, may mekaniko through service-service lang eh. Lahat, nilagay ko na doon. Uh, so pinaganda ko na yung lugar, inayos ko talagang may car wash, may talyer. Na plano ko nga mag-launch ng uh, twenty twenty. Ano, pero nung namatay si Colonel Altamera, doon na ako ginipit, na doon ni Kagawad Susan Altamera. To the point na uh, uh, biglang uh, all of a sudden, may, may dumating na tao doon na Nagki-claim property. So nagtaka ako. Diba? Although yung chismis na yun, marami doon. Sinasabi, oh, ba't nagbabayad ka ng renta dyan? Halos buwan-buwan yata. <laughs> Tinataas ng tinataas ang renta. At nung nalaman na na doon na kami nakatira, na siyempre, alam nga naman kumuha pa kami ng ibang tutuluyan nung time na yun, noong twenty eighteen, di natural, doon mo na rin gusto, di ba? Kaya mo nga pina-improve yung, pra-, yung property eh. Mga anak ko daw, mga maiingay na mga motor doon, ganyan. So nawala naman tagapagtanggol, wala si Sir Paeng, hindi na mapaghanap buhay eh. Ano magagawa ko kung naagis na akong hanap buhay? It's all about dun sa mga racing-racing nga na yan, di ba? Eh lahat naman tao deserve to live, deserve to ano, choose kung anong path ang gusto nila, kung anong klase ng, ng paghahanap buhay. Pero ang pinaka-importante doon, wala naman kaming illegal doon. Talagang ang ginagawa namin doon is yung hanap buhay na eh, yun yung nakamulatan ko eh. Eh, yun yung naging bread and butter ko. Eh, wala naman akong planong maging ano, na gawing broken yung pamilya ko. So yung lugar na yun, napaka, napaka-importante sa akin ng lugar na yun kasi ando na, ando na lahat eh. Wala, doon ko na nilagay lahat ng hanap buhay. Pero dahil nga, ang daming, daming mga ano ng mga homeowners na, na lahat binibintang sa amin, although di naman totoo, na yung lahat na maiingay doon, kami lang daw nagkukos ng ingay doon. So, nagkahiwa-hiwalay kami. Yung shop ng anak ko, imbis na magkakasama kami sa isang lugar, napunta pa sa-, napilitan pa kami magrenta ng ibang lugar. Pero ang pinaka-disappointment ko doon, nung pagkamatay ni Sir Paeng, yung ginigipit na ako na itong ni Kagawad Susan Altamira. To the point na nakikonnive pa doon sa mga, sa isang issue doon, tungkol doon sa, uh, karna-karnapi na ganyan, na isa pa rin sa gusto niya pang ipano yung lugar na, na ipa-shutdown na kasi may mga ano daw doon. Eh, samantalang lahat naman ng dokumento is was legally purchased, lahat naman ng nasakyan na doon is wala namang problema. So hindi siya nagtagumpay doon. Sa dami kong pinagdaanan, isa rin yun na mismong kagawad pa eh ang uh, nanggigipit na meron akong mga pinagbayaran sa kanya na ito, tungkol sa lupa na pinaparenta niya. Eh since nalaman ko na nga na hindi pala kanila, do, so gumawa kami ng way para kausapin to si developer, yung even yung father-in-law ko pinuntahan doon para gusto nga namin i-absorb, di ba? Total, andun na yun eh. Andun na yung mga structure, andun na lahat, di ba? Eh, in good faith, hindi naman namin kasalanan yun. two thousand sixteen, wala naman nagsabi sa amin, hindi kanila. Basta kami, bayad kami ng bayad sa kanila every month. At nandito naman yung ebidensya namin na nagbabayad kami. Yung time na nagpapunta siya ng maraming barangay, police, gusto niyang pasukin yung shop ko at palabas yung sasakyan, palabas yung sasakyan ko. So originally, yung idea na ilabas yung mga sasakyan ko, parang alam ko na siya. So yung recently, yung recent na mga nangyari doon, malakas din ang kutob ko na siya. And it was, uh, proven, no, na- naaktuhan ko siya, na siya mismo nagde-demolish ng lugar.
Ang masakit sa loob ko, nung unang ginawa nila yon, nung instance na inabot ko pa sila, na, awa ng Diyos, may mga nagsabi sa pagdating ko doon, dinidemo sabi ko, ba't yung pinakikialaman yung lugar na yan, unang-una, anong karap, anong karapatan nyo? Eh, so, developer doon, nagbigay sila ng ano, pero yung humaharap sa akin, eh, hindi ko alam kung kanong representante yun. So, yung kutob ko na malamang si Madam, kasi hindi na nga ako napaghanap buhay doon, sinira nila lahat ng investment na hindi ko nakuha ng isang biglaan na lahat yun pinaghirapan ko pora dalawang dekada ko na pagka-service, pag, paggagawa-gawa ng sasakyan, pagbili ng mga motor, tapos sa isang iglap, ma, mapunta mo na na wala na. Kasi dinemolish nila lugar, ginawa nilang open, uh, giniba, literal yung bakod ko. Na yun lang yung pwedeng nag-hold para uh, masecure yung mga gamit ko, mga tools ko na alam kong siya rin ang may pakana. So yung connivance between uh, yung Midtown na uh, homeowners at si Madam Susan, it's very clearly obvious na obvious naman yung ginawa nila, kaya nila na nakapag, uh, kaya sila nakapag, uh, nakapag, uh, nakapaggawa ng ganun, di ba? Kasi siyempre, homeowners sila eh. Homeowners yung kaano nila eh, dahil nandun nga yung mga gwardiya, di ba? Ang masakit na sa loob ko yung mga inimbento ni Kagawad na keso di daw daw umatin ng lupon. Kaya nung one time na pumunta ako doon, uh, giniba. Nung giba ng bakod ko lahat-lahat, na sinasabi ko, hinap ko yung gamit ko, uh, uh, nag, nagpa-blatter pa ako, ganun sila kalakas sa loob na ulitin, ulit, ulitin, ulit, ulitin. So there's not, there's not only one incident na tinanggal nila yung fence ko, na nung inabutan ko nila, naibalik ko pa. Tapos itong pangalawa, talagang totally wala na ako eh. Mga, wala na ako eh. So, nung kinikwestiyon ko sila na, nung nag-blatter ako, siyempre, mangyari ako, gamit ko lahat yun eh. Hindi nga ako mapaghanap buhay ngayon, hindi ako makagawa ng sasakyan eh. Dahil nga lahat ng uh, most na medyo tools ko na magaganda eh, nung kinuha nila eh. Alam nila, alam na alam nila kung saan nila tatargetin at ibang accessories ng mga sasakyan ng mga customer ko na wala din, di ba, na hanggang sa paiusap na na ako dahil ako nakaharap, wala man, wala man silang ano dun eh. Pero yung salita-salita, nanggaling yun sa isa sa mga gwardiya ng homeowners na hayaan mo na maging open niya para nakawang gamit, para mapilitang umalis. So siyempre, yung, yung, nung after ng second incident, nagkaroon na ako ng kutob na sila-sila talagang ang gumawa nun. To the point na pagdating ko doon na one time, December five yata yun, itong ano, ang, itong recent, ito pinaka-latest na nangyari doon na nakita ko nakakarga na sa M M D A towing yung sasakyan ko.
Pagpunta ko doon, sabi ko, open na. Open na nga yung shop ko. Na gusto nila akong hilain, eh, akala nila magkakaroon pa ako ng hiya sa mga kapitbahay. Wala naman sa akin yung hiya eh. Di ba? Wala naman akong hiya na sa mga kapitbahay dahil di ko naman sila para isipin. Dahil iniisip ko dito yung pamilya ko eh. Future ng mga anak ko, ganyan-ganyan. Hindi naman, hindi sila, it really doesn't bother me kung ano yung, uh, kung ano yung, kung ano yung sasabihin sa akin ng kapwa ko. Lahat yun, ginawa ko, brick by brick, di ba? Brick by brick. Kung paano na-build yung Rome. Brick by brick ko ginawa. Nang tagal, sa tagal ko ng panahon ng, uh, ng pagsiservice, uh, finally, nagkaroon ako ng sarili kong hobby na shop na, na, na ano, pati anak ko rin, di ba? Napa, pero napaghiwalay-hiwalay pa rin kami ng pagkakataon dahil sa ganyang klaseng homeowners na very biased, di ba? Kasi meron silang mga sarili nilang, uh, in, uh, sarili nilang interest. Whether kung sino may karapatan doon, ako, ginawa ko yung part ko. Dumating pa ako sa point na inalam ko talaga kung sinong uh, may-ari kasi nga, since kagawad, madali niyang manipulate yung mga sitwasyon na pwede siya mag-broker dun sa, lo, sa, sa lupa na ganyan, o, as kilala niya, ano, kilala niya yan, yung ginagamit niya authority niya. Kasi nung one time na nakakarga na sa towing, umakyat ako sa taas eh. Umakyat ako agad dun sa barangay para ireklamo. Sabi ko, bakit may towing doon? May kaso nga to na dalawang ano, may dalawang blatter nga ako po dito ng ano eh. Nagnakaw sila eh, na hindi nila sina, na sinasabi. Ah, ganun ba? Sabi nung, uh, nung ano ni, ni Conde. Buti si yung bagong kapitan ng Barangay San Andres, buti ano, medyo andun siya sa strictly ng pag anong trabaho niya, kaya hindi siya naging bias. Pero sa akin, pinaglalaban ko dito yung, yung karapatan ko bilang uh, mamamayan na at karapatan din ng mga pamilya ko na magkaroon kami ng fair share kung paano lumaban ng parehas. Ang gusto ko ipanawagan talaga, sana, hinihiling ko sa kanila, matagal na ako sa lugar na yun eh. two thousand sixteen, twenty twenty-three na. Alam mo na yung mga gamit ko doon, irespeto doon. Sana man lang naging tao sila, di ba? Na hindi nila sana giniba, pinanakaw lahat ng gamit ko. Dumating kami sa point na gano'n eh. Na sila, binibigyan naman ng taning ngayon. Eh, nakaset schedule pa nga ng December fifteen eh. Na kailangan wala na yung mga gamit doon eh. Parang gano'n sila, kabilis magpaano doon eh. Pero wala silang pinap-compensation na sinasabi about kung saan. Pero hindi na ako doon habol eh. Sa akin lang, ayoko na magtapon pa ng magtapon eh, di ba? Pero ang, ang challenge ko nga sa kanila, kung kaya, kung talagang sasabihin nung may-ari, na which is, alam ko, may idea naman ako sino, na ayoko ibenta yung lubas yung pangit mo. Kasi lahat naman kami naghahanap buhay eh. And lahat naman tayo, bilang Pilipino, di ba, citizen tayo ng Pilipinas, may karapatan tayong magmay-ari. Kaya nga may presidential decree tayo nine two five seven na pinirmahan, pinirmahan pa ng matandang Marcos eh, about Sa pagmamayari ng lupa eh. Ang sa akin lang, yung pag-retrieve nila ng possession na kine-claim, na kine-claim nila na, na kanila daw, eh, na alam ko naman kung anong history ng lupa, baka sila hindi nila alam kung paano naging, kung, kung anong history no, ang alam nila na amin to. Ano bang kasalanan ko sa kanila? Di ba? Paggabi, lagi ko inisip, ano ba naging kasalanan ko dito? Ano ba naging kasalanan ko kay Colonel Magsino, yung presidente ng homeowners, yung para, para magkaroon siya ng ganong klaseng pagigipit. Ang, ang masabi ko lang kay Colonel Magsino, kung nasa batas naman natin, di ba, na nasa batas naman natin na nakalagay doon kung medyo matagal na yung tao na doon, sana nirespeto nila yon. Binigyan nila ako talaga ng karapatan na maiayos ko muna yung mga sasakyan ko na doon, di ba? At di, di, yung mga tools ko na, siyempre, yung mga tools na yun, nung uh, tinanggalan ako ni Susan ng kuryente, kahit ako yung akin yung kuryente load, at akin din yung extension ng tubig, nabigla niya ako ginawang kawawa doon. Dahil siyempre, control nila yung bahay kung nasan ako nag, nag, nag-file ng, kung saan ako nagbayad ng extension eh. Na ginawa niya akong tanga doon. So ginawa ko, solar power na yung shop ko, puro mga uh, rechargeable na yung mga gamit ko. Tapos, yung pa yung dinali sa akin. Ako, I cope with changes, di ba? I embrace change. Lahat ginagawa ko para maka-adapt tayo. Kasi siyempre, ang pinaglalaban natin dito, yung pamilya natin eh. Na hindi ko na nga nakasama sa shop. Kaya, minsan, dumating sa time na hindi nawawalisan, hindi naayos, wala napaglinis. Kasi, sa apat na anak kong puro lalaki, eh, naka, kin, nagkahiwa-hiwalay pa kami, napunta sila sa ibang shop pa dahil nga lahat na ng gusto nila, eh, ginaano ko sa kanila. Pero si Colonel Magsino, na-witness niya rin. Ako, sumusunod ako sa kanya. Sinabi niya na dalhin ko yung mga Xerox copy ng mga vehicles na nandun. Binigay ko naman sa kanya. So, he knows everything. Diba? Doon si kagawad nang nagulat ako na biglang nagrenta pa ng kung ano naman, pati kasama yung mga highway patrol doon para isis yung mga sasakyan doon. Wala naman ang carnap doon. Diba? Ginagamit niya yung kaso ko. Sabi ko, bakit? Convicted na ba ako? Kaya ako nga nag, nagpiyansa ako ng cash bond na ganito kalaki. Diba? Pwede ko ng pan-down payment dito sa lupa niya. Kung tutusin, three hundred thousand yun. Diba? Na kinakaso ngayon. Na reset na reset na reset ng reset ng yung kaso. Kasi wala namang puprove doon. Wala naman talaga akong kinarnap. Di naman ako masamang tao.